Alam daw na itong si Digong kung nasaan, kung nasaan si Quiboloy, kung saan nagtatago si Quiboloy. Hmm. Alam din po yan ng taong bayan. Sabi nga ng mga netizen, ito, of course we know what you know, where uh, that you know where he is. And we know too that that's obstruction of justice. We don't expect a lawbreaker like you to do otherwise. Ang kasamaan ay nakatahi na sa iyong laman. <laughs> Yung parang dumadaloy na sa dugo ng mga Duterte, lalong-lalo na daw ni Digong, ang kademonyohan, ang kasamaan. You see kung paano niya pinahirapan si Senator De Lima? Kala mo talaga mapapabagsak, ano ha? Yari ka ngayon. Sabi pa nung ilan, alam mo talaga kung nasaan yan. Pag nakiusap sa'yo kung saan, halimbawa ang gobyerno ni Marcos Junior, siyempre, hihingi ka ng kapalit. Style mo yan. Totoo. Ni minsan hindi mo makikitaan ng patas na laban ang mga Duterte. Bakit? Ang ah, may kasalanan dito itong mga taga Davao, ano ha? Dahil doon nagsimula kung paano lumaki ang ulo nitong mga hinayupak na to. Kaya kayong mga taga Davao, nako, talaga, buti hindi kayo nahihiya. Di ba? When you go out of your place, where are you from? From Davao. Ooh, hmm, ew. Di ba? Mas marami po tayong mga kababayan or mas may power yung mga kababayan natin, kukunti man sila halimbawa, kaysa doon sa mga kababayan natin na nag-iisip ng tama, kaysa doon sa mga kababayan natin na uto-uto. Ano nga ang sabi ni Mo Twister noong mga panahon? Kayo'y marami, oo, pero ang dami niyong stupido, <laughs> sabi ni Mo Twister. Nga naman, totoo yan. Mm-hmm. Every season, there's a sowing. Narating din or darating din ang panahon na maglalaglagan kayong dalawa. Ang ibig sabihin, maglalaglagan ito si Digong at si Quiboloy. Ako rin po naniniwala dyan. Madalas ko itong sabihin, ha? Madalas ko itong banggitin na itong mga to, nagsimula na, di ba? Nagsimula na sa kuno ay unity team nga na itong mga, or unity nga ng unity team. O di ba, umpisa, sa umpisa pa lang, mula nang maluklok ang, ang nasa Malacanang ngayon at ang uh, Vice President, unti-unti na yung tinatawag na laglagan. Dahil ang pundasyon ng mga yan, wala namang pagkakaisa talaga. Inggitan at gamitan ang pundasyon ng mga yan. Ito yung, yung, yung um, grupo ng mga kababayan natin. Okay? Na puro inggit. Puro, anyway, kung ano man, mahirap sabihin. Pero totoo ah, yan po ang pundasyon nila at hindi talaga yung totoong pagmamahal sa bansa at pakikiisa sa ating, sa ating mga kababayan.
Hmm. Diba? Alam daw kung nasaan si Quiboloy. Ay pwedeng makasuhan etong damuhong ito. Ano ho? Sabi, alam ko kung, kung saan si Pastor, pero secret. Okay. So parang gusto ko rin sabihin na alam po ng buong sambayanan natin kung kailan kayo, kung kailan kayo huhulihin, kung kailan kayo aarestuhin ng, ng I C C. Siguro ay nararamdaman nyo, nyo rin yan, Mister Duterte. Pero yun nga, itinatago nyo yung damdamin nyo, itinatago nyo yung, yung nararamdaman nyo tungkol sa, sa posibilidad nga na kayo ay maaresto ng, ng I C C. Yan, secret din yun. Yan ba yun? <laughs> Good luck.